No offense sa mga mag-aaral ng makabagong henerasyon. Ito ay kwento lamang natin, mas masaya ang pag-aaral noon. 80s, 90s, and early 2000s student. Mga estudyante noon, class suspension, walang announcement sa TV o radyo. Papasok ka kahit bumabagyo, tapos malalaman mo lang suspended pag nandun ka na at basang-basa sa ulan. Research. Kailangan kabisado mo ang decimal arrangement ng books sa library. At hanggang dikit mo ang librarian para makahiram ka lagi ng books. Bihira ang computer. At pag meron, wala naman yung internet. Google sa oras dahil di tulad ngayon na auto-click na makikita mo agad ang mga topic. Noon magbabasa ka talaga ng books. Report. Kailangan may handa kang Manila paper at pentel pen. Dapat gandahan mo din ang sulat para maintindihan ng kaklase mo at dapat malakas ang boses mo para marinig ka sa likuran. Books. Pag sa public ka nag-aaral, hiraman sa books. Swerte na may apat na books ka, kaya dapat marunong kang makisama para makahiram ka sa iba. Kundi nga nga, after exam, kayo-kayo din ang mag-check ng test paper. Tapos sasabihin ni ma'am yung grades mo sa klase. Proud syempre pag mataas exam score mo. Pag mababa, pagtatawanan ka, may kasama pang sermon ni ma'am. Secretary ng classroom. Isusumpa mo pag ikaw ang classroom secretary dahil ipapasulat sa'yo ni ma'am sa blackboard yung mga nakalagay sa libro. Ang ending, pagod ka na nga, nalanghap mo pa lahat ng chalk. Tapos ikaw ang makikikopya sa iba kasi wala kang notes.